sa lahat ng video namin mula umpisa hanggang ngayon. Scripted. Lahat po yun sinunod ko dahil mahal ko siya. Dahil gusto ko ibigay yung, yung buhay na gusto niya. <laughs> kung magtataka po kayo kung bakit maraming nawawala sa amin sa Team Merpay dahil sa kanya. <laughs> dahil po sa ogali ni Merk. Napaka-demonyo po ng ogali ni Merk. Ginago niya po lahat, lahat, lahat. Ito po. eto na. Uubisan mo na po. Alam niyo pong nag-umpisa kami sa Galing po siya sa Brusco, Galing po si Merk sa Brusco. ko. Hindi po ako yung dahilan ba't siya nawala doon. Ayaw niya pong mabawasan yung, yung perang kikitaan niya dahil po alam niyang malaki. Siya po ang pinakamalaking may kita sa Brusco. ko. Siya po ang may pinakamalaking kita. Yung ibabawas na 5% doon, sa pera ni Merk siguro mababawas doon. 6, 000, ay, 16, <laughs> Lahat po ng kaibigan niya, ginamit niya. <laughs> Hindi ko na po kasi kaya, eh. Sobra-sobra <laughs> po yung ginawa ni Mick sobra sobra hindi ko na po kaya pasensya na po kayo napaka walang iyang tao niya ni Meg lahat po ginago niya pamilya ko lahat po ng tao sa paligid niya ginamit niya po Scripted po lahat ng Sino Sinusunod ko po siya makikita niyo po. Lahat po ng video namin, puro bastos dahil po yun sa kanya. Ayoko po nun, walang may gusto nun. Kayo na pong bahala kung maniniwala kayo ngayon. Wala pong may gusto nun. Lahat po binigay ko sa tao yun. Lahat po ng panggagamit sa katawan ko. Lahat po makita na kung ano sa katawan ko. Siya po ang may gusto nun. Nagagalit po siya pag aayaw ako. Ang sasabihin niya, para sa atin to. Para sa atin to. Pero hindi ko na dahil po. <laughs> napakalaki po lang kinikita ni Meg. Wala po siya pong binibigay sa akin. Kung sasabihin niyo po, na may... Nakita niyo po yung bahay namin. Hindi niyo po napagawa yun. Hindi niyo po pinagawa yung bahay namin. Uunahin niya pa po yung iba. Sa laki ng kinikita ni Merck sa milyong milyon ang kinikita niya sa isang buwan. Liman libo lang po ang binibigay sa akin yan, pati kay mama. Sa magulang ko po, liman libo lang po isusumbat niya pa. Mumurahin niya yung magulang ko. Balang-balang na -bala ka sa magulang mo. Ang babobo niyo. Lahat kayo plastic. Ginaganon niya po yung magulang ko. Hindi ko na po kaya. Ngayon po, nawawala po si Merk ngayon. Nawawala po si Merk ngayon. Lahat po ng nang, nangyari, scripted po. Scripted. Tinatago po ako ni Merk, Tinatago niya po ako tinatago niya po ako, hindi niya po ako pinapalabas. Ayoko na po, ayoko na talaga. Ayoko na po talaga. Ayoko na po. Ang ginagawa niya lang po. Nandito po ako ngayon kasi nawawala po si Mer. Anim na araw na po siyang nawawala. Kasama niya po yung babae niya. video na ang bagong makaganda. <sighs> Magyayabong sisihin yung kambal doon si Chenchen at si Tantan. Sobrang mukhang pera ni may Lahat ng tao, ginagago niya. Sinisira niya po, yung nanay ko po. Yung nanay ko na... na nasisira na din po sa inyo. Yung nasabihan po yung nanay ko na mamatay ka na siya po may utos nun. Siya po may utos nun. Ginagawa niya pong robot yung pamilya ko dahil sa akin na lang po tumitingin yung pamilya ko sa akin na lang po tumitingin yung pamilya ko. Ba't nila sinusunod si Mark? Kada pupunta po sila sa bahay. May pagkain na sila. Maghihintay kami ng script niya. Magagalit pa po yan pag nagkakamali ako. Pag may mali po ako nasasabi, pag kailangan ulitin ng video, magagalit pa po yun. Lahat po ng video namin, scripted. <laughs> Dahil po sa kanya. <laughs> Sobrang abusado. <laughs> May babae po si Merck ngayon. Yung babae na yung pampo, ay pampo. May anak na po yun. May anak na, sabi niya. Sabi ko, sabi ko nun. Mahal. Mahal, ano? Baka naman papatulan mo yun. Baka naman tutuwanin mo. Ay, sabi niya. Sabi niya nun. Hindi. Kamukha yun ng ex ko. Hindi, hindi ako papatul dyan ginagago niya yung babae sa akin, sinisira niya. Sabi niya, tang ang mukha yan, papatulang ko ba yan? May anak na? Ginagano niya yung babae, ngayon nandun siya. Ang sakesol po si Meg. May katibayan po ko lahat po, lahat, lahat, lahat. Kahit sa chat, kahit yung babae. Nahuli ko po kasi dahil po dun sa post ng babae, nag-post po yung babae. Nakasama po sa sasakyan namin. Tapos yung cellphone ko po, naglalagin po yun sa Quezon. Lahat po ginawa ko kayo, may pasensya na po kayo. Ako po mismo humihingi ng pasensya dahil po kinagsinti ko siya. Mahal ko lang po talaga. Ngayon lang ako natauhan. Sobrang dami kong kaibigang nilayuan. Pamilya dahil ayaw nila ng video namin ni Merg. Sobrang dami ko pong nilayuan. Wala po akong kaibigan ngayon. Wala po akong kahit sino ngayon. Dahil kay Merg, dahil iniingatan ko po siya. totoo po yung sinasabi niya. Scripted lahat sa amin. Scripted lahat ng buhay na binigay sa akin ni Merck. Lahat po ng pera niya sa kanya lang po. Sa laki po ng, ng pera niya, nagkakautang pa po siya. Sobrang sama. Sobrang sama Ultimo siya po namin sa pundamin. Ako pa bumibili. lumakas po sa akin eh. Hindi niya po ako nirespeto. Namalam po ako ng kaibigan dahil sa kanya. Huwag niya po sisihin lahat po ng tao nakapaligid kay Merck. Dahil po lahat yun inuutosan niya. Sobrang bossy. Hindi niya naman po pinapalamon. Hindi ko po, hindi ko po expect na darating po talaga to. So, ilang beses na rin po ako niloko ni Merck about sa babae. Nung una, siya sa kaibigan ko. Pangalawa, pumatol siya sa pan. Pasensya na po kayo. Kasi, kasi alam ko po, inscripted po yun eh. Pasensya na po kayo. ako na po humingi ng patansya sa inyo. Ginawa ko lang po yun kasi sobra po akong nagmahal. Bago po namin nakuha si Asurada, ang inuulam po namin araw-araw, itlog at tuyo araw-araw para makuha niya lang yung sasakyan niya. Bili. Sa isang, sa isang buwan po, liman lang ang binibigay niya sa pamilya ko. Tapos susumpatan niya pa. Lahat daw pinigay niya sa akin. Yung sing-sing sabi niya. 170k daw po yun. Malaman-laman ko, 30,000. tatay ko, binastos niya. Binastos niya yung tatay ko. Hindi po siya nagpaalam sa tatay ko na magpupupos siya. Noong time na yun po, hindi po maganda yung nangyari. Yung proposal po, hindi po ako naniniwala sa proposal na yun dahil po alam ko na hindi totoo na para lang yun sa video. Lahat po kay Merck hindi totoo. Yung buhay niya, yung pagkatao niya, yung buhay na binigay niya sa'kin, sa hindi po yung totoo. Lahat po ng kaibigan niya na malalapit sa kanya, ginagaw niya po lahat yun. Ay nakakita po sa kanila dito sa naik. Relax niya po. Relax niya pa po pala yung babae kahit kanino. Pinakilala niya pa akong kanin-kanino dito sa naik. Sa mga taong malapit sa akin. Hindi niya alam. Grabe po yung ganyan. Three years. Three years po akong nagtyaga. Isang buwan po akong nakakulong. Isang buwan po ako To. Kinukulong niya po ako at tawag daw po ako makita lang kahit sino nang kapitbahe. Nandito lang po ako pag uuwi po ako sa Antipolo. Madaling araw niya po ako iuwi doon para walang makakita sa akin. Araw po sa ospital ako Kasi nagtake po ako ng anxiety Sobrang depressed na po Ay, Sobrang depressed na po hindi, hindi niya alam yun Hindi niya alam na naghahanap po ako sa kanya Kahit saan naghahanap po ako Naghahanap ko siya eh Kasi mahal ko po siya eh. Wala akong kain, kakahanap sa taong yun. Tapos malaman-laman ko na niya yung babae. Huwag niya pong sisisihin yung mga tao sa paligid niya dahil siya po ang nag... ang naggawa na itong gulong to. Huwag niyo sasihin si Kuya Mike, yung sinta twins. Kahit sino. Siya po ang gulong wan nito sobrang bospo ni Merck sobrang pa po sa lahat po ng video kung makikita niyo po lantad na lantad yung suso ko para lang mapanood ng mga tao para lang panoorin niyo para lang magkapera siya wala po sa amin, hindi ko po masisisi. Eternal Stevie, Bruce ko, Arnold, Tatay Onin, <coughs> Marami pa po nawala sa aming mga kaibigan dahil po sa kanya. Dahil hindi po nila kaya, hindi po nila kinakaya si Mick. Pag, ko po sa hagdan, hindi po yun totoo. Ang sakit po ng katawan ko nun pagtapos. Ginawa ko yun sa kanya nung nagpakahulog ako sa hagdan. <laughs> may mga pasa po ko pa lagi pag may nangyayaring, nangyayaring hindi magandang prank. Lagi po ako nagkakasugat, nagkakapasa dahil po sa ginagawa namin hindi po ako nanghingi ng kahit piso kay Merk. Hindi po ako nanghingi ng kahit piso kay Merk. Hindi po. Lahat po ng account siya po may hawak. Inukontrol niya po lahat. <laughs> hindi niya po mapagawa yung bahay ko. Sabi niya po sa CR namin, mali hindi hindi ako magsi-CR dyan. hindi hindi, hindi po siya nag-CR sa CR namin sa bahay. Pero hindi niya po yung mapagawa. Tinitiis niya po yun. Kayo na pong bahala kahit hindi na po kayo maniwala. Hindi ko po kayo masisisi kasi lahat ng ginawa ni Mer, hindi totoo yun. <laughs> mahal na mahal ko yun. Ang dami kong ginawa para sa kanya. Alam po na ang mga totoong kaibigan namin. Alam po nila yung gano'ng ako nagsasakripisyo araw-araw. Napakarami niya pong pera pero ang dami niya rin pong utang. Hindi ko na po alam kung saan niya pinupunta yung mga pera. <laughs> Kung makikita niyo naman po kasi sa mga video namin, wala po talaga akong hawak na may mga pangalan na damit, may pangalan na sapatos. Lahat po yun, ako lang. Ako lang po. Uutang <laughs> pa po ako sa ibang tao, magkapera lang. Lagi po akong uutang sa ibang tao, magkapera lang. Hindi ko na rin po talaga kinaya. Wala pa po akong tulog. Wala pa po akong tulog kain. Sa hospital mo po ako. Hindi po ako nagmamakaawa sa inyo. Wag po kayong maawa sa akin. ko naman po sabihin sa inyo yung totoo. Kasi ayoko na pong may mga taong masaktan. Ayoko na po. Hindi ko po kasi talaga kaya yung mga bash. Hindi ko po yan kaya. Nag-aaral po ako noon. Pinatigil niya po ako sa pag-aaral para lang po sa video. Yung pangarap niya po yung sinunod namin eh. Yung pangarap niya, tin tinabigot po po yung pangarap pamilya ko. Sabihin niya, yung nanay mo, plastic. Yung nanay mo, sa sibo po. Sa sibo, hindi siya nahiya. Hindi po siya nagbigay ng kahit ano, na kahit piso lang doon sa Pati tiniran namin. Iniwan niya po ako doon para lang po sa babae. Sabi niya po may sponsor. Iniwan niya po ako sa Cebu. Magkasama po kami noon, isang araw po. Ang usapan po, isang linggo po kami doon. Asi po pupunta na po kaming Canada. Mas malaki po kasi yung kita sa Canada. Kaya po kami pupunta ng Canada, pero hindi ko na po kaya. Ganto, ngayon, piyansay niya pa lang po ako, pero grabe na po yung ginagawa niya sa akin. Sobrang mukhang pera ni Meg. Kalit na po kayo sa akin, pero ginawa ko lang po yan kasi mahal ko po yung tao. Pasensya na po. 진나로애미안제이나보고서해야고